magtatagas lang siya. Kamay mo na pa sa akin. And that is, ano, mag-stop pa rin siya. Oh, kapitan na. Okay, ako. Bawal takparin na. Ako na. Ayan, abitado na rin kami. Ayun Ay, na ha. Okay, everyone. Liza and Lexi. Okay. Let's go. Let's go. Let's go. Okay. Ready na. <laughs> go. Let's go, Boji. Boji. Takbo, Boji. Salukin mo! Salukin mo! Ayan! Sige, Boss G! Ayan! Ah! Ay! Oh, Ay, ano? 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 Parang sisiw. Pasang sisiw. <laughs> Lexi, parang naliligo ka na. Puta, but, Lexi, subukan so mo so yung tapan. Mabasa ako. Boss <laughs> Chi, huwag ka... Boss so naliligo ka na. <laughs> Lexi! Mali! Ay, naligo oh? na rin si Lexi! <laughs> <laughs> Lexi, gusto <kisa> mo shampoo? <laughs> oh my God, Lexi! <laughs>

parang no? Nah? Grabe! Oh my God. Ganon lang oh. Huh? Uh, Dahil sa last lastrong demokrasiya. Yeah. Paul versus Miguel. The Big. The Big. Go. Go. No! Gotal! Gotal! Miguel! Gotal! Gotal! Kapoy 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 Miguel, may butas po sa may kaliwa mo, Miguel. Ah, di Tapos... yan. Hola, Miguel, ano yun? Huwag kang pakyut dito, Miguel, ha? Ang konti lang doon, lang. Paul, bumawi ka po, ha? Huwag yan, na talo, Paul. Ay! Ay! Takwa mo! Takwa mo! Angel! Wala yung sino! Go Go lang! Go ball! Go ball! Let's go! Proper breathing! Proper breathing lang! Yan, yan, yan! Yan, maligo ka. Maligo ka. Oh, <laughs> my